Ayaw na na no.
So guys, for today's video, eh magtataan kami ng lambat namin, kaya samahan nyo kami. At dito na nga, yung kasama ko, naka-ready na, si paring Borshok. At dito nga, buhay na manong buhay na mano, isang malaking bibigan na isda kung tawagin sa amin. Mga sobra isang kilo to. Laki niyan mga idol. Then dito naman ay yung balo na isda. Masyadong mababaw lang namin dito yung paglagay ng lambat para huli yung mga balo. Good size na din. So dito guys, dandan lang sa pag-apak kasi may mga sea urchin. Then another balo. Tayo natin para sure ball na hindi makawala.
Ha?
Sayang na. Good size na pa naman. So hanap muna tayo dito sa mga bato-bato, baka may nakatago pa ng mga isda. So dito nga may nakita akong snapper. Good size na din, mga tatlong daliri ito, ang laki.
So dito ngayon ay naglabasan yung mga malalaking tirik or sea urchin. Yan yung magandang klase ng sea urchin, yung masarap ikilaw. Malalaki at matataba yan. So yun nga guys, okay na to. Time for uwian na. Sakto lang to. Kuha lang tayo ng konting pang-ulam. Yan yung unang binamano namin.
Okay.
And then ito yung mga huli ng kasama ko, cuttlefish.
Dihan.
So dito naman guys, nakakuha kami ng stonefish. Goods, napakalaki.
Yawa na oh, namit ni.
Nakikita ko to sa TikTok. Laging kinukuha ng mga foreigner kasi nga masarap daw.
Fish. Anay.
Then ito, ito na yung mga huli namin.
Kaya may sigarilyo ka na da.
Pina-party-party na namin.
May tea, ay Marlboro.
So yun lang guys, salamat.